Maligayang pagbabalik, kapatid, ngayon ay ipagpapatuloy nating pakikinggan ang mga writings ni Prophet Ellen G. White na, Ang Dakilang Pag-asa, Chapter 33 na ang title ay Ang Pinakaunang Panglilinlang ni Satanas. Now sit back and relax.
Mga kapatid, ang prinsipyo ng kabutihan, kawan, at pag-ibig, na itinuro at inihalimbawa ng ating tagapagligtas, ay kopya ng kalooban at karakter ng Diyos. Sinabi ni Kristo na wala siyang itinuturo kundi yun lamang natanggap niya mula sa kanyang Ama. Ang mga prinsipyo ng banal na pamamahala ay ganap na kayon ng alituntunin ng tagapagligtas na, "Ibigin ninyo ang inyong mga kaaway," Mateo Kapitulo 5 versikulo 44. Ang Diyos ay nagpapairal ng katarungan sa mga masasama para sa kabutihan ng sansinukob, at para sa kabutihan din ng mga dinadalaw ng kanyang kahatulan. Pasasayahin niya sila kung magagawa niya iyon ayon sa mga kautusan ng kanyang pamahalaan at sa katwiran ng kanyang karakter. Pinalilibutan niya sila ng mga palatandaan ng kanyang pag-ibig, binibigyan sila ng pagkaalam sa kanyang kautusan, at sinusundan sila ng mga alok ng kanyang kawan, subalit hinamak nila ang kanyang pag-ibig, winalang halaga ang kanyang kautusan, at tinanggihan ang kanyang kahabagan. Samantalang patuloy na tumatanggap ng kanyang mga kaloob, sinisiraan nila ang tagapagbigay, kinamumuhian nila ang Diyos dahil alam nilang kinasusuklaman niya ang kanilang mga kasalanan. Ang Panginoon ay matagal nang nagtitiis sa kanilang katigasan ng ulo, subalit ang tiyak na oras ay darating din sa wakas, na ang kanilang kahahantungan ay pagpapasyahan na. Kanya ba ngayong gagapusan sa kanyang tabi ang mga rebeldeng ito? Pupwersahin ba niya sila na gawin ang kanyang kalooban? Yung mga pumili kay Satanas bilang pinuno nila, at kinukontrol ng kanyang kapangyarihan ay hindi handang pumasok sa presensya ng Diyos. Ang pagmamalaki, pandaraya, kahalayan, at kalupitan, ay naging pirmihan na sa kanilang pagkatao. Makakapasok kaya sila sa langit, upang manirahan magpakailanman kasama ng mga hinamak at kinamuhian nila sa lupa? Hindi kailanman magiging kasiya siya sa mga sinungaling ang katotohanan, hindi makakalugod sa kapalaluan at pagmamalaki ang kaamon, hindi katanggap-tanggap sa mga makasalanan ang kalinisan, ang walang pag-iimbot na pagmamahal ay hindi kaakit-akit sa mga makasarili. Anong pagmumula ng kagalakan ang maiaalok ng langit para doon sa mga gumon na gumon sa mga makalupa at pansariling kapakanan? Yun bang ang mga buhay ay ginugol sa paghihimagsik laban sa Diyos ay kaagad na malilipat sa langit at masasaksihan ang mataas at banal na kalagayan ng kasakdalan na laging umiiral doon, na bawat kaluluwa'y puspos ng pag-ibig, Bawat mukha'y nasisinagan ng kagalakan, may nakakagalak na musika ng matatamis na awiting pumapailanglang para sa kapurihan ng Diyos at ng Kordero, at walang tigil na agos ng liwanag na dumadaloy sa mga tinubos mula sa mukha niya na nakaupo sa trono. Yung bang ang mga puso ay puno ng pagkamuhi sa Diyos, sa katotohanan, at sa kabanalan ay makakasama doon sa napakaraming tao sa langit at makakasali sa kanilang mga awitan ng papuri. Matatagalan kaya nila ang kaluwalhatian ng Diyos at ng Kordero? Hindi, hindi, marami ng taon ng palugit ang ibinigay sa kanila para sila'y makabuo ng karakter para sa langit, subalit kailan may hindi nila sinanay ang kanilang isip na kailigan ang kalinisan, hindi nila natutunan ang salita ng langit, at ngayoy huling-huli na. Ang buhay ng paghihimagsik laban sa Diyos ang siyang sa kanila'y nagpaging hindi angkop para sa langit. Ang kalinisan, kabanalan, at kapayapaan nito ay magiging pahirap sa kanila. Ang kaluwalhatian ng Diyos ay magiging isang apoy na tumutupok. Hahangarin nilang makatakas sa banal na lugar na iyon. Malugod nilang tatanggapin ang pagkalipol upang sila'y makabli mula sa mukha niyang namatay para tabusin sila. Ang kahahantungan ng masasama ay itinatakda ng sarili nilang pagpili. Ang di pagtanggap sa kanila sa langit ay kusang loob nila, at katarungan at kahabagan naman sa panig ng Diyos. Gaya ng tubig noong baha, ang apoy ng dakilang araw ay nagpapahayag sa hatol ng Diyos na ang masasama ay wala ng lunas pa. Wala silang hilig na magpasakop sa banal na kapamahalaan. Ang kanilang kalooban ay sinanay sa paghihimagsik, at kapag ang buhay ay tapos na, talagang huli na upang ibaling ang agos ng kanilang isipan sa kabilang direksyon, huling-huli na upang tumalikod sa pagsuway tungo sa pagsunod, sa pagkamuhi tungo sa pagmamahal. Sa pagpapaligtas sa buhay ng mamamatay taong si Cain ay binigyan ng Diyos ang mundo ng isang halimbawa kung ano ang magiging resulta kapag pababayaang mabuhay ang makasalanan upang magpatuloy sa isang pamumuhay ng di mapigilang kasamaan. Sa impluwensya ng turo at halimbawa ni Cain, napakarami sa lahi niya ang naitulak sa pagkakasala, hanggang sa naging napakasama na ng tao sa lupa, at ang bawat haka ng mga pag-iisip ng kanyang puso ay palagi na lamang masama. At naging masama ang daigdig sa harapan ng Diyos at ang lupa ay napuno ng karahasan.
Dahil sa tinapos mo ang video ito, pakitulungan mo naman akong suportahan aking YouTube channel, sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-like, malaking tulong na po yan sa akin. God bless po sa'yo.